Op! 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 What's up mga gwapo na mga pangit? Mga gwapo na pangit, pangit na gwapo. Nandito na naman tayo sa tulay. Nag-aabang na naman ng pasahero na mga babae. <laughs> Chick boy ng pangit ang pukin na. Nandito na naman, kasama ko na naman yung gwapo na pangit dito sa tulay. What's up, what's up, vlog, vlog, vlog. Nandito siya. Ayun. Lumayo ang puta. Bibili lang ng gin yun para mag-inuman dito. Araw-araw nagiinom dito. Ang gwapo na pangit talaga. Ang daming pera pag nandito sa tulay eh. Kaya minsan dito na rin, dito na lang din sa tulay. Hindi mo sa kalsada ako mga katro, mga, mga kapangit oh. Mga kagwapo na kapangit. Itong vlog natin wala tong edit-edit. Wala nang edit-edit. Edit mo pa ganun yun. Matrabaho lang yun. Ang susunod sana, pag nagkapera tayo, mag-edit tayo. Kasi wala pa tayong pera. Mga sponsor natin wala pa. Magbe-birthday na pala ako. Wala naman akong pera. Paano ba to? May babae dito. Oy! Oy! Oh. <laughs> Ayun, lakas ng trip ko dito sa tulay. Tapos may, uh, oh. Oh. Ayun yung tropa kong bansot. Gwapo na pangit na bansot naman yun. Yun nga guys, wala yung mga, wala kasama natin dito. Wala yung gwapong pangit natin dito na si Waki the Monkey sa tulay. Tinantay natin. Tingnan nyo yung tulay, oh. Abang-abang ako dito eh. So sa mga gwapo na pangit dyan, version two, vlog, vlog, vlog. Pupunta ako ng Bacolod, sasama ko ng tropa ko. Sana matuloy para maka, makalayo naman dito sa Maynila. Sa pollution dito sa Maynila. Naku po. Baka doon may matsambahan tayong maligawan tayo sa Bacolod. Ako, ewan ko lang ha. Sana all. Oh, wala tayong may vlog eh. Wala tayo, wala din natin yung partner natin si Gwapo na Pangangit o Waki the Monkey. Basta mag-vlog tayo ulit. Hahanapin ko lang siya. So, uh, sunod na vlog ulit. Vlog, vlog, vlog. See you soon. Babush.